Guys, tawid na Baguio tayo. Kahit man na umulan, pero sama kayo at mamasyal po tayo guys. So yun guys, bili muna tayo ng kape para masarap yung ano, para pampalakas, pampagising. Dito tayo sa Luzon. Ayan. Ayan. Ano, say hi. Yeah. Ha? Ayaw ko. Wala bang, may kape ba dyan? Ano sa'yo, Mal? Ha? Oh, say hi to my vlog. <laughs> Ayan guys. Wala, eh, hanap tayo ng kape. So guys, bibili tayo kape. Diba? Kung magkano nito? Ayan. twenty raw guys, so kape tayo. Isa po. Ahaha. Ano, may kape na tayo. Mainit na kape. Oh, ito Baguio oh. So, hinihintay pa natin yung mga kasama natin para kwan. Kapag ano ko, anong bibili natin yung ano, anong oras. Ano ma? Guys, wait lang natin. Mga binili mo ma?
Sabi ko, ate, twenty pesos na candy. twenty lang guys, twenty. Ilang piraso to?
Isa pa eh. Tatlo lima eh. Ay, dalawa lima yata eh.
<laughs> So funny.
Happy siya guys. Nakabili ng twenty pesos na candy.
Ang konti. I want donut.
Hi, Mal!
<laughs> Yes.